Para sa aking balitang showbiz, hindi lamang buhay ng tao ang inalala ng singer na si Jona, kundi maging ang buhay ng mga alagang hayop, partikular na ang aso at pusa. Ito'y matapos salantain ng bagyong Kristine ang ilang bahagi ng bansa. Habang kasagsagan nga at pagkatapos ng bagyo, ay biglang naglitawan sa social media ang mga picture at video ng mga fur babies na naging biktima rin ng kalamidad. Dahil dito kung kaya't nanawagan si Jona sa fur parents na kung may pagkakataon ay alagaang mabuti ang mga alagang hayop. Sa interview kay Jona, sinabi nito na nasa labas siya ng bahay noong bumabagyo dahil sinundo niya ang kanyang na-rescue na pusa na for discharge na sa isang veterinary clinic at ilang araw nang nakakonfined. Inamin din ni Jona na nalungkot siya ng husto dahil ang animal shelter na ipinatayo niya para sa mga na-rescue niya na fur baby sa Tanay Rizal ay naapektuhan ng bagyo. Ang sakit umano sa pakiramdam ng report sa kanya ng mga caretaker na natuklap ang flooring at plastic matting, kaya't ramdam niya raw ang stress ng kanyang mga alaga, bagamat agad naman daw itong nailipat sa safe na lugar. Kasunod nga nito ang panawagan ni Jona sa mga pet owner na huwag sanang pabayaan at huwag kalimutan ang mga alagang hayop kapag may mga sakuna.